ang balaang Eucharistia. Ang balaang Eucharistia. Ngayon mong itukod, ngayon na magbibiting higa namun, na, po, na, na mo, o sa inyong pagkamalagawin. O pagkang pag mapahiyosan, o pag sa pagdawag na sa pagdawag na ako Diha sa dalaan you know? uh, ko kami. kami na sa imong lawas, kami lawas. na ikaw ka O kami din ka Gino'o, sa, na kami, mugahin o panahon, karon Diha sa iyo'y sa iyo'y pustiya, matatuling mo, o ka't daw hindi o mo na mo ang amakabalihan, andam mo na mo ang sa hiling pangalawa, sa hiling pa palangalawa, sa lawa. sa